Guys, malaking panalo ang iminarka ng Barangay Ginebra kontra sa Magnolia Hotshots. Pero hindi sila pwedeng magsaya ng matagal dahil pader ang sunod nilang babanggain. Walang iba kundi ang San Miguel Beermen. Ngayong All-Filipino Cup ay inaasahang magpaparamdam ng lakas ang SMB. Unang-una na dahil healthy si June Mar Fajardo at MVP-like performance naman ang ipinapamalas ni CJ Perez. At huwag kakalimutan na sweep ng SMB ang Ginebra sa Commissioner's Cup semifinals. Masakit iyon sa pride ng mga mag-aala kaya panigurado mag-iisip sila ng paraan upang maibalik ang pabor sa magsiserbisa. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isang mataas na bundok ang kailangang akyatin ng Ginebra ika nga sa kanilang pakikipagharap sa napakalakas na kupunan ng SMB. Nakatakdang magsagupa ang magkapatid pero mahigpit ding magkaribal na team sa Biyernes, April 5, ganap na alas 7:30 ng gabi. Sa sagupaang Ginebra SMB, asahan muling i-utilize ng husto ni CTC si Japeth Aguilar na mukhang nagkaroon ng second win sa kanyang performance. Sabi nga natin, 37 years old na si Japeth Aguilar, pero sa ngayon ay siya ang pinaka-consistent na Ginebra player so far this conference. Kung maipapanalo ng Ginebra ang kanilang laro sa Biyernes kontra sa SMB, kahit paano'y mababawasan ng pait na ipinaranas sa kanila ng mga ito nang isweep sila ng SMB sa Commissioner's Cup semifinals. Pero sabi nga natin, parang aakyat sa mataas na bundok ang Barangay Ginebra sa pagharap sa SMB dahil hindi maitatanggi kompleto sa armas ang kupunan ni Coach Jorge Gallent. Naghasik ng lagim para sa mga kalabang team si CJ Perez na naging best player of the conference sa nakaraang Commissioner's Cup. Pagkatapos umiscore ng 39 points sa All-Stars, ay dala-dala niya ang kumpiyansa ng muling mag-open ang PBA. Nagpasabog siya ng 32 points laban sa Phoenix Fuel Masters. At sa pakikipagharap ng Ginebra sa SMB, si CJ Perez na isa sa mga pambato ni Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas ay isa sa mga offensive player ng Beermen na kailangang man-neutralize ng Gin Kings.
Napakahirap gawin ito dahil siksik sa mahuhusay na player ang SMB. Makagawa man ang Ginebra ng paraan para mapigilan si CJ Perez, bukod kay June Mar Fajardo ay nariyan pa sina Jericho Cruz, Don Trollano, Marcio Lassiter. Idagdag pa sina Jeron Teng at Jericho Cruz. Alinman sa mga nabanggit na player ay posibleng magpasabog ng puntos para sa Beermen. Pero kilala rin si Ginebra coach Tim Cone bilang master of adjustment. Sigurado makaka-create siya ng defensive strategy upang pigilan ang mga scorer ng SMB. At kung magagawa nga ng Ginebra na mapataob ang SMB sa darating nilang laban sa Biyernes, magiging malaking boost ito para sa kanilang kampanya ngayong All-Filipino Cup. Kung muling mabibigyan ng mahaba-habang minuto si Sidney Onwubere, ay tiyak na malaki ang maitutulong nito. Nakita naman natin ang effort na ibinigay niya nang maglaro sila laban sa Magnolia. Dumadive rin siya sa bola para makuha ang posesyon at ipinaramdam niya sa mga bigs ng Magnolia ang kaya niyang gawin. Nagustuhan ni Coach Tim Cone ang naging effort ni Onwubere, kaya nga posibleng isa siya sa mga ipantatapat ng Ginebra sa malalaki ng SMB. Although limited na ang minutes ni LA Tenorio, hindi maitatanggi malaki pa rin ang kanyang naging impact sa laban ng Ginebra kontra sa Magnolia. Naging maayos at kalmado ang opensa ng Gin Kings mula nang ipasok si Teniente at doon na nga nagsimulang lumamang ang mga mag-aalak. Maraming nagsasabi, mga nagkukomment dito sa vlog natin, wala raw ibubuga ang Ginebra sa SMB. Pero wag po kayong pakasiguro. Huwag niyong masyadong maliitin ang Barangay Ginebra. Bilog ang bola. Kaya nga po tinawag na never say die ang mga mag-alak. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa'yo, Enrique Laksam. Shoutout, idol. Thank you for watching. Sa'yo rin, Water Lady, long time no look. Idol, salamat sa panonood. Shoutout. Shoutout din sa'yo, Romeo Conchada. Erwin Santiago, shoutout idol. Shoutout din sa'yo, Jaymond Makiling. Chian Alarba. Ayan, nabanggit na natin si Onwubere. Rosemary Juan at sa iyong apo na si Via. Happy watching.
Rino Baral, shout out idol. Sa'yo rin kabayan, Efren Mendoza, shout out. Salamat lagi sa panonood. Edwin Gardon, shout out idol. Thank you, lagi ka ring nariyan. At si Ani Castillo. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.